Dahil sa bulto-bultong basura na bumungad sa ilang lugar matapos ang naranasang matinding pagbaha noong nakaraang linggo, nanawagan naman ang pamahalaan sa publiko na magkaroon ng disiplina sa pagtatapon ng basura. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Andito tayo ngayon sa San Juan River, sa may Quezon City. Grabe yung basura, oh. Ang dami! Ito ang iniwan ng baha sa ilalim ng Mariablo Bridge sa E. Rodriguez Avenue, Quezon City. Ito yung bahagi ng San Juan River, pero dito yan sa may Quezon City. At yung pinanggalingan ng basura ay nandoon. Yan yung bahagi ng Araneta Avenue. Nagdire-diretso nung bumaha, naipon dito ang basura, natrap sa ilalim ng tulay, nababagsak sana patungo ng San Juan at may tatapon doon sa Pasig River. Ito ngayon ang sitwasyon ng ating mga ilog matapos ang pagbaha noong nakaraang linggo. Sari-saring basura naging ambag ng mga tao sa ilog na ito. May kutsyon, helmet ng motor, refrigerator, styrofoam boxes, kahoy, plastic at iba pa. Nagmistulang banderita sa mga basurang sumabit sa gilid ng tulay. Bagamat araw-araw ang kolekta ng basura ng QCLGU, araw-araw ding naiipon ng basura sa gilid ng kalye sa Barangay Damayang Lagi.
May kumukuha na ng backhoe.
May nangongolekta naman dito pero dahil sa dami ng naipong sirang gamit, nabubulunan din ang koleksyon.
Ay, nakakabala rin eh. Wala tayong magagawa. Squatter to eh.
Ganito rin ang tanawin sa San Juan City kung saan gabundok na basura ang kanilang nakokolekta araw-araw. Sa District 2 sa Caloocan, isa sa basurang kanilang nakolekta, bed mattress. Kinailangan pang gumamit ng payloader para madakot ang mga basurang ito. Ang mga basurang ito ang bumara sa 71 pumping stations sa NCR. Bago pa man ang pagbaha, una na nag-abiso ang MMDA na maglalagay sila ng trash trap sa mga ilog para matrap ang mga basura at hindi na umabot pa sa mga pumping stations. Mga barangay officials naman ang siyang maglilinis nito. Pero aminado ang DILG, walang katapusan ng laban na ito kontra basura, lalo na kung tayo mismo ang walang disiplina. Sa umiiral na sistema kontra basura, may ordinansa sa bawat LGU, bukod pa sa umiiral din na isa pang batas. Ang Republic Act No. 9003 o mas kilala sa tawag na Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Kasama sa key features nito ang tamang pagtatapon ng basura, may insentibo sa mga tamang paraan at multa sa mga hindi mag-aayos ng kanilang basura.
Meron po yung mga kaakibat na penalty, no? Para doon sa mga hindi sumusunod o yung patuloy po na hindi nagpapatupad, ano, o hindi talaga nag-o-observe ng polisiya na ito, no?
Ang nais masiguro ng DILG kung napapatupad ba ito ng tama o may nahuhuli bang lumalabag sa batas. Kung naipapasunod naman daw ito, kailangan na siguro na lagyan ng pangil ang batas para madisiplina ang mga tao.
Nakailangan din po siguro nating i-revisit kung ito po ba ay naaayon pa, yung bang mga penalties na ito ay napapanahon pa or baka obsolete na, no? Gayon din po yung ating batas, no?
Nakikiusap naman ang buong gobyerno na matutong disiplinahin ang sarili sa pagtatapon ng basura Para hindi tayo nauuwi sa disgrasya, lalo na sa tuwing malakas ang ulan. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.